Morning guys, salaysay ko lang sa inyo nangyari kagabi. Kagabi guys, hindi sinaasahan pangyayari. Yung kapatid ko galing sa trabaho, siya po ay pauwi na sa kanyang bahay. So actually, ang bahay po nila doon sa baba na yan, magkapit bahay po kami. Tatlo po kami magkakapatid dito, magkakapit bahay. So dito, itong way na to, dito dumaan yung ahas. Yung ahas na yun is ito, hindi natin alam. Ito, ang tawag daw dito guys is walu-walo. Ito. Tinaga na namin siya guys kagabi. Lumalaban talaga siya. Ayan oh, ito, ahas na to, walu-walo. Ayan. Mabuti na lang nga guys, matalas din ang mata ng kapatid ko. Nag-flashlight siya ng, may dala siyang mali, flashlight niya eh, cellphone lang. Pero wala pa yan siyang anak, hindi pa yan siya nakapangitlog ng the time kagabi. Wala pa kami nakitang itlog. So ito lang yung aming napatay sa kanya, liig, tsaka binira namin yung buntot niya, tsaka dito. So ayan siya, di ba? Ayan. Pero parang buhay pa nga din, oh. Ayan, ganyan yung ano niya. Kagabi lang namin siya napatay. Nakakatakot pero kailangan siyang patayin. Yee, yan ang itlog niya, limang klase. Nagkagulo kami dito, nagkagulo kami kagabi. Hindi ko malaman kung anong dadamputin ko. Yung mga tukod ng sampayan namin is nabali-bali. <laughs> Nabali-bali talaga siya. Gawa ng marupok na rin. Kaya yan yung mga kahoy na to. Ayan, nangabali yan sa paghampas sa kanya. Kasi talagang gumaganyan siya guys, oh. Gumaganyan talaga yung snake na yan. Walo-walo ang tawag dyan. Dito sa ahas na to. Yan. Walo-walo yan siya guys. Nakakatakot. Malaki yan siya kagabi. Malaki siya pag buhay siya. Talagang may ilbo yung katawan niya pag buhay ang ahas. Tapos ganyan-ganyan siya guys. Basta paghampas namin ganyan. <laughs> Takbo na naman kami pabalik doon. Gusto pang tumakas. Kaya, ang kapatid ko, taranta ako. Madilim guys. Madilim dito sa labas. Wala ito talagang ilaw. So, ang aso lang nga nandito sa labas. Kaya, ayan. Ayan, aso, ahas talaga na yan. Taranta kami. Sabi ko sa mga anak ko, labas, labas! Baka pasukin tayo ng ahas. Kasi ito daanan na ito is masukal na siya. Kailangan na talaga siyang madamo matabas. Nakaraan natatabas namin siya. Minsan dito may nakikita rin na ano, kubra. Pero nadadaan lang, takot kami <laughs> mag ano. Kaya pag gabi, pag lumalabas kami kay CR namin, tingnan mo naman doon, malapit sa may puno, mapuno doon. Kaya dyan ako naglalaba, dito nagsasampay. Kaya talaga nakakatakot talaga guys. Eh, gabi pa, busy man ako kagabi sa pagkukontent. Nagagawa ako ng content ko sa Reels. Tapos, hindi ko man narinig, matahol daw yung aso pagdaan ng kapatid ko. Dumaan yung kapatid ko. Asa!
Ah! Sabi ni Sunny, itak, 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 dali, itak. Tapos hindi naman siya dandahan lang siya, slowly lang siya, slowly lang siya na nakaganyan lang. Hindi siya yung natakot sa tao, hindi. Hindi siya takot, hindi siya, basta nag-steady lang siya dyan. Tapos siguro, ang target niyan, kaya siya ganyan, umahon siya, naghahanap siya ng maiitlogan. Wala pa naman yan talagang itlog yan siya kagabi. Pagising na lang namin ngayon, ganyan na, may itlog na siya. Yan, oh. Lima. Lima ang itlog niya, kakaiba siya guys, malambot. Yan oh, tamo. Tingnan mo, nagbabounce siya, di ba? Nagbabounce. Oh. Malambot. Tapos, ang laki niya, lima. Sabi ng kapatid ko, baka daw habulin. Habulin, maghabol daw dito yung ano, yung kamag-anak niya. <laughs> Kamag-anak, baka gumanti yung kamag-anak ng ahas. <laughs> In seconds lang daw pag natuklaw ka ng ahas na to na walo-walo, patay ka daw. Kasi wala pa man daw tayong anti-venom ngayon na panturok sa tao para maampatan pag ikaw na tuklaw talaga. So, ay nako guys, nakakatakot talaga. Kaya mag-iingat talaga tayo pag ganitong tag-ulan. Saan man po kayo nakatira, mag-ingat po talaga at talagang talasan ng mata pag nasa daanan, lalo't magugubat yung area. Kasi ano yung ahas ngayon, lumalabas talaga. So actually, ito, yung walo-walo na to, yung ahas na to, pagkakaalam ko, sa dagat talaga yun sa nakatira sa may mga punong mangrove. Yung punong bakaw na yan, mangrove, yan. Diyan yan sila nakapulupot yan sila kasi walo-walo yan, nakapulupot yan guys. Kasi nung bata pa akong nakatira kami sa Kataban, nakapulupot talaga yan siya guys. Nung pag nagaigib kami sa balon, nakikita namin nakapulupot talaga siya sa ano, sa mga sanga. Kaya ganun. <laughs> Takot kami niyan guys, nangahabol talaga yan, habulin talaga ang bangka mo. Pag yan na nagalaw mo, nasagi mo kung saan sila nakalanding, nakapulupot sa mga sanga-sanga. Eh, takot talaga ako guys, kakaiba. Tsaka yung ano niya guys, kakaiba talaga yung ano niya. Ito oh, yung kanyang egg niya is malambot, yan mo nagbabounce. Malambot. Alam mo kaya siya dumadumi na. Kaya siya madumi yung ano, umulan madaling araw hanggang umaga, kaya hinto lang ng ulan. Kaya ganyan siya, lima. So, di ko alam kung anong gagawin ko dito. Kung ibabaon ko na lang yung itlog niya o kailangan pisa-pisain ko ba. So, pa-comment na lang guys kung sino nakakaalam sa ganito, sa walo-walo snake ay sa itlog. Ano bang dapat gawin dito sa itlog na to? Kung papatay. <laughs> Hindi ko alam kung paano pag ano niya pag-dispose, kung paano nga alisin yan siya dyan. Pero yung ahas, siguro ibabaon na lang namin siya sa lupa. Yung itlog lang hindi ko alam kung kailangan pa siyang tusok-tusukin, kung kailangan pa siyang patayin.
So hanggang dun lang guys, sa lahat mag-iingat po. Lalo na't sa gabi at madilim ang area na nilalakaran. Kahit naman kasi malinis ang area, talagang yung ahas, naghahanap po kasi talaga yan sila ng malamig na lugar na may itlogan at mabasa-basang lupa. So take care na lang po sa thank you for sa walang sawang pagsuporta. Maraming salamat guys. Ako pa rin to, si Reynosa Lazarte. Huwag kalilimutan. Maraming salamat sa inyong support. Babus!